Ganyan na ngayon. Pinipinturahan na dun. Yun din. Pinipinturahan na rin, no. And welcome back po ulit sa ating channel. Ito, nasa ano ulit tayo? Sa Quezon Bridge. Nag-update ulit tayo ng Pasig River Esplanade. Ayan. Ayun, may naglalakad, may naglalakad pa mga kabayan doon sa ano, sa gitna ng Quezon Bridge. Yun. Nasa kabilang side. Mga ano yun, mga palaboy. Tara. Ang dami uli mga basura. Ayun, dumami uli doon. Kumunti na dun. Yan na naman, oh. Ang dami na naman mga basura. Tingnan natin dito. Ayun. Ayun. Merong palaboy doon sa ano, sa gitna. Hindi pa napipinturahan to. Yung nasa pinaka ano niya, pinaka gitna entrance. Ayun. Yung mga ano na, naipong buhangin sa gilid. Ah, may mga basura uli. Paiba-iba. Minsan talaga meron, minsan wala. Tingnan natin. Malinis uli. Tingnan na rin natin tong ano, hagdan. Ito yung kita yung pinakahagdan papuntang Quinta Market. Wala naman mga nakatambay. Pero sobrang ano na, luma na. Ayun, may mga konting ihi. Ayun, wala mga ano, mga dumi.
Ayan. Kami dito. Buti pa nga doon sa ano, no, sa Ayala Bridge, laging malinis. May nagano pa dito, nagkalakal. Ayun, may nagpipintura doon sa, sa steel truss. Ito yung kulay gray. Yun ang napinturahan na nila. Mga poste. Ito, pinturahan na. Mga ano na lang, steel truss, ang um, kulay gray. Ayan. Tapos ang uh, pintura, ah, puti. Yan natin. Yan natin. Yun na. Meron na rin ano dito, oh. Rubber paint. Ayan. Banda doon pa lang. Sa wala pa sa ano, wala pa sa harapan ng Lawton Station. Kaya ganda na oh. Ano, pinantay na nila yung sa ano, oh, sa may harapan ng Lawton. Nakaano pa dati ano, nakalubog. Na bagong pintura lang. Sa tingin niya mga kabayan, pasado to sa quality control. Ay, ganda na oh. Ang dami nang gustong pumunta dito. Hmm, naglilinis sila ngayon oh. Hmm. Hmm. Sa gilid wala. Dito, wala pa.
Ang ganda rin ng ano, no, nung parang honeycomb na, no, na mga bricks. Sana ano rin, magkaroon din ng ganun, ano, ah, pangmatagalan talaga. Hindi na bubura. Hmm. Naayos nila, oh. Hanggang doon lang siguro yung tambak. Hmm. Hindi pa nakapwesto ito. Saka ito, wala pa. Ayos. Malapit na talagang puntahan to. Ganyan na ngayon. Yan. Ang layo na nito sa ano, sa Intramuros. Grabe. Paganda na ng paganda. Hmm. Ayan, oh. Pa. Ayos. Mas malinis na ngayon to. May pinturahan na dun, oh. Ayan. Pinturahan na dito. Ayan, di pa. May pintura na yun, oh. Ito pa. Wala pa to. Ito meron na pala. Ayan. Pinturahan yung gilid. Yun din. May pinturahan na rin, no. Natigil na footbridge. Hmm.
Napaganda na rin. Ay, iniiba nila yung ano, yung kulay. Mas ano, mas dark gray. Ayan. Pa. Ayan. Diba? Ito pa ayusin. Ang daming mga ano dati dito. Mga kubol-kubol. May ano pa eh. Meron pang manukan dati. Nakita ko ng umilaw itong mga lampos. Ito na. Ting konti na lang talaga, mapapasyalan na to. Diba? Ayan. Yes, napaganda pa sana nila to. Naayos pa dun. Ayos na. Ay, nandun pa yung hagdan. Medyo malayo. Ah, maliit lang. Oh. Papunta ng Esplanade. Yung mga ano pa doon, yung mga kalat pa. Sa pang guard post. Umangat nga tong palitada ng ano, ng guard post. Uh, pag lumindol to, mga kabayan, no? Baka uh, bumagsak yan, no? Yan. Um, yun. Wala naman mga dumi. Kasi may pintura na to. Ano pa? Ito rin, no? May pintura na.
Ayan. Yung itsura ng ano, ng Quezon Bridge dito. View. Hindi masyadong mapanghi ngayon. Ito pa yung isang hagdan. May harang pa. Hmm, pintura na. Medyo nakaawang ngayon to. Ayan. Kaya ayusin. Truck na ano dito ng M M D A. Yes. Ayan. Pwede sa ano, no, pagtaguan talaga ng mga ano, no, mga homeless. May inaayos. Oh. Um, natigil na footbridge. Hmm. Napaganda na rin. Ay, iniiba nila yung ano, yung kulay. Mas ano, mas dark gray. Ayan. Pa.